Work from home si Missus nang aking makilala. Magkapit bahay kami at dahil sa dalas naming magkita kahit walang imikan, ay naintriga ako kung wala ba siyang boyfriend. Sa ganda niyang iyon, maputi at hindi maitatanggi na sexy at dala niya ang height na hanap ko sa isang babae. Wala nga siyang B F na mismong sa kanyang mami ko pa nalaman. Dentista kasi ang mami niya at sinadya ko talaga ang magpaayos ng ipin para kumolekta ng ilang impormasyon. Pakiramdam ko kasi para akong natutorpe. May mga pagkakataon na kasi para akin siyang makausap pero <laughs> natatahimik ang inyong bida. Single and available nga ang babae na aking tinutukoy at ahead ako ng tatlong taon. Sakto ka ako ang nasa isip ko. Niligawan ko, naging kami at dahil sa edad namin, naging mabilisan ang pagpaplano ng kasalan para magkaroon ng anak kahit isa man lang. Pero noong makasal naman kami, dahil gabi ang madalas niyang trabaho, bukod sa bihira kaming magpalabas, ay lagi pa siyang wala sa mood. Biyuda na ang biyanan ko, close kami at sa kanya ako madalas magkwento. Pero hindi ko inakalang ang aking pagkukwento sa aking biyanan ay nagiging dahilan upang kumislot-kislot. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Bahay ang aking inunang ipundar noong magkaroon ako ng trabaho matapos ko ang dalawang taon sa college gamit ang aking sariling pagsisikap. Itago mo na lang ako sa pangalang Arnel, thirty-seven years old, kasal sa babae. Naitago na lang natin sa pangalang Lea, thirty-four years old. Yun nga lang until now, kahit anong klaseng pagsusumikap at sumubok na rin kami ng maraming pamamaraan at estilo, ay hindi pa rin nagbubunga ang aming pagpupunyagi na magkaroon ng panganay, na siya ring dahilan ng agaran naming pagpapakasala. Noong makatapos ako ng high school, ay sa Manila na ako nagtuloy ng pag-aaral ng college. Bukod kasi sa malayo sa amin sa probinsya, ang school ng college ay hindi naman ganoon kadaling kumita ng pera dahil sa uri ng pamumuhay.
Kung sa pagkain, hindi ko masasabing problema kung masipag kang magtanim, eh walang gutom. Nangatulong ako isa sa mabuting tao na nag-alok sa akin ng trabaho sa kanilang small business, kapalit ng aking pag-aaral sa loob ng dalawang taon. Ayos naman at kung minsan, eh talagang hindi maiwasan ng hindi pagkakasundo, pero nakukuha naman sa maayos na usapan at paliwanagan. Bukod sa updated na pag-aabot sa akin ng pera, ay meron din akong sariling kwarto. Parang boy ang style ang aking trabaho. Mabait sila at hindi ko masasabing tulad sila ng ibang amo na mapanglamang sa kapwa. At dahil doon, natapos ko ang dalawang taon sa college nang walang nagiging problema. Never akong nagkaroon ng jowa noong aking kapanahunan ng pag-aaral. Pero ang lahat ng iyon ay aking binawi habang nagtatrabaho at nag-iipon ng pera. Na talagang kaliwa at kanan ang aking naging jowa na tipong palabas dito, palabas doon. Hayaan mong aking ibahagi ang ilan sa aking kwento na karamihan naman ay aking mga naging katrabaho o di kaya naman ay mga naging kakilala. Na nang lumaon, matapos kong diskartihan, ay aking kasama upang magpalabas ng aming mga hinanaing sa buhay. <laughs> twenty-one years old ako nang unang magtrabaho bilang factory worker. thirty-four years old ako nang mag-asawa at sa loob ng thirteen years na iyon, bago ako maikasal kay Leia, ay solido ang aking naging pagkabinata. Buwan lamang ang naging bakasyon ko sa amin sa probinsya matapos ko ang pag-aaral ng college. At noong bumalik ako sa Manila para magtrabaho, ay hindi naman ako nahirapan magsimula dahil bukod sa meron akong naipon, yung nagpaaral sa akin mismo ay inabutan ako ng pera para aking maging pangsimula. Hindi lang yon. Dahil habang naghahanap ako ng trabaho, ay sa kanila ako nakatira at nagrenta lamang ako ng bahay three months after kung matanggap sa trabaho. Itago na lang natin sa pangalang Mira ang unang babae na aking naging jowa. Hindi kami workmate dahil nakilala ko si Mira noong nag-a-apply ako ng trabaho. Nagpalitan kami ng contact number, then ligawan hanggang maging kami. At dahil tulad ko ay nagmula din sa probinsya, lahat ng desisyon na kanyang gagawin ay siya lamang din ang nagpaplano. At noong pumutok ang unang labas ay kapwa kami bagito at bagita. <laughs> Nagtagal din ang relasyon namin ni Mira ng kulang isang taon. At tulad ng ibang lovers ay nakarami din kami. Lalo't nagrerenta kami ng space at madalas yun kapag Sabado ng gabi. Sa loob ng thirteen years na aking paghahanap buhay bilang binata, ay palagi lang akong nagrerenta ng bahay para magsilbing tuluyan habang nagtatrabaho.
Itago na lang natin sa pangalang Avi, ang sunod kong naging jowa. Isang single mom na aking katrabaho, pero sa magkaibang department kami. Doon kami nagkakilala at nagsimula iyon matapos naming magkakilala sa isang event na ginanap ng aming company two months bago ako ma-end of contract. Maganda siya at hindi mo iisipin na meron na palang buhay na dumaan sa kanyang pandiwa. Yun nga lang dahil two months na lang ang nalalabi para magsama kami sa iisang company. Bagamat naging kami at ang magpalabas ay hindi na bago dahil kita naman sa kanya ang ebidensya, ay hindi rin nagtagal ang aming relasyon. Dahil bukod sa akin ay marami pang naghahangad na tulisan kay Abby na hindi maipagkailang mas higit kesa sa akin. Anong laban ko sa regular tapos tulad ko eh gwapo rin naman. Limang company ang aking pinanggalingan bago ako pinalad na ma-regular bilang isang forklift maintenance. Madumi sa daliri pero mataba sa wallet dahil four hours ang O T araw-araw. At dito na ako tuluyang nakaipon at nakapagpundar ng sariling bahay sa loob ng eight years kong pagtatrabaho. Yung unang tatlong taon ko ng pagtatrabaho bilang regular ang medyo challenging para sa akin. Although nakakapagtabi ng pera pero masyadong lapitin ng marami at kung ano-anong bagay. Nandyan ang babae, mga nagpapautang, bisyo, at mga bagay na para sa akin ay unnecessary things na investment ko no. Dahil di umano ay regular na ako, stable na ang kita, pwedeng oo, tama naman pero isa ang hindi maging kampante sa anumang bagay o pagkakataon ang aking pinaka the best na natutunan bilang independent. Nakikipagrelasyon ako pero hindi ako yung tipo na basta-basta na lang gumagastos pag alam kong hindi ako makikinabang. <laughs> Pagulangan na lang kumbaga. <laughs> At natatawa na lang ako pag aking naaalala ang babae na itago na lang natin sa pangalang Trisha. Unang jowa ko noong maregular ako sa trabaho. Tulad kay Mira, ay naging routine din namin ang magpalabas kapag darating ang Sabado ng gabi. At pag malapit na ang oras para mag-out kami, nag-iisip na ako ng dahilan para hindi kami magsabay ng uwi. Pwedeng nag-message ang tita ko at magsisimba kami sa Baclaran. At anuman ang aking maisip na dahilan, madalas tagumpay iyon. At pagsakay na pagsakay ni Trisha ng sasakyan, ay doon ako hahanap ng makakainan. <laughs> Kadalasan kasi anim na oras, kaya medyo pagod at gutom din talaga.
After three years ng aking pagtatrabaho bilang regular employee as a forklift maintenance, nakakuha ko ng isang unit. Pwede nang tulugan lalo na sa lalaki, pero napakarami pang kailangang ipaayos. At dahil doon, ay dahan-dahan ang aking naging pagpapaayos noong mapasa akin ang titulo ng bahay. Bukod doon, eh medyo malayo sa aking pinapasukang trabaho. At ng panahon na iyon ay hindi pa masyadong kilala ang lugar. May palengke pero mangilan-ngilan lamang ang nagtitinda. May mga tindahan pero madalang at hindi tulad ngayon. <laughs> Pagpasok mo pa lang ng gate, lalo na pag araw ng Sabado at Linggo, umaga at hapon, para kang nasa Baclaran. Nakakatuwa, lalo na noong hawak ko na ang titulo ng bahay. At aminado akong kapag wala akong pasok, sa halip na gumala at gumastos ay doon ako sa aking bahay napunta. Para kahit paano eh maglinis-linis. After one year ay malaki ang ipinagbago ng aking bahay. Yung tipong kulang na lang ay doon ako tumuloy at mag-uwian na lang kahit medyo may kalayuan sa trabaho. Ang naisip ko, motor, kung mag-uuwian ako. Panglimang taon ng regular ako sa trabaho, nang maisipan kong kumuha ng motor at lisensya, nagsimula akong mag-uwian noong matuto akong magmotor. And that days ay kapitbahay ko na si Leia, pero meron siyang jowa. Bahay trabaho, bahay trabaho. At aminadong medyo nangamote ako pagdating sa gastusin. Ikaw na ang may buwan-buwang binabayaran na bahay at motor. Bae, talagang araw-araw sipag lang dahil kung hindi, baka isa sa aking naipundar na bagay eh mawala. Natuto akong mag-loan sa S S S, medyo nakaluwag pero alam nyo na, bukod sa hindi kalakihan ay additional kaltas iyon sa aking sahod. Eh mabuti na lang at hindi kamahalan ang bahay at lupa dati. Hindi tulad ngayon. Literal na tumaas ang presyo. two fifty k lang naman dati na parang kapirasong lupa na nilagyan ng semento at hollow blocks na korting bahay. <laughs> At banyo na isang maling ikot, galos agad. Pero iba na ngayon, bahay na bahay na talaga. At dahil nais makatipid na mga panahong nagsisimula ay marami akong natutunan kung paano mag-ayos ng bahay. At bilang lalaki, dapat talaga marunong tayong magkumpuni ng bahay. Sa kabila ng bahay trabaho, bahay trabaho, pagamat hindi maiwasan ng magkajowa, pero hindi ko naman isinasama sa bahay. At kung magpalabas man kami, eh, nagbabayad lang kami ng space. Alam nyo na, meron tayong nais sa buhay. At alam ko na ang pag-aasawa ay hindi ganun kadali. Marami tayong dapat ikonsidera. At ang pag-aasawa ay hindi tulad ng basta mo nalang aaluwasin kapag malapit ka na. Ay halos hindi ko na napansing umiidad na pala ako at literal ng lagpas sa kalendaryo.
Kapatid, magulang at kakilala ay nagtatanong na kung kailan daw ba ako mag-aasawa. Pero ang aking kabisihan na iyon ay meron akong isang napapansin na babae at iyon nga ay si Leia. Si Leia ang aking kapitbahay na halos araw-araw kong nakikita pero hindi ko naman kayang kausapin. Isang dentista ang kanyang mami at nasaksihan ko rin kung paano ang kanilang padre di pamilya ay sumakabilang buhay. Panganay si Leia at meron pa siyang isang nakababatang kapatid na lalaki. Work from home ang aking napansin kay Leia simula noong makagraduate ng college na mismong mami niya ang nag-confirm sa akin. Yun ay dahil sa wala akong lakas ng loob para makipagkilala sa kabila ng taon na naming magkapitbahay, ay naisipan ko magpaayos ng ipin sa kanyang mami para sikretong alamin ang ilang bagay mula kay Leia. Maganda siya, mukhang suplada pero I'm sure sa itsura lang yun. Sexy at lalo siyang kuminis dahil as in, madalas ko lang siyang makita sa garahe ng kanilang bahay. And after kong jamingin si mami, nalaman kong single nga si Leia at matagal na siyang walang jowa. Work from home na tulad ko, nagtatanong na rin di umano si mami kung may plano bang mag-asawa si Leia. At doon ay nagulat nga ako nang sabihin sa akin ng mami ni Leia na, ligawan mo nga, <laughs> at baka ikaw lang ang inaantay ni Leia, sabay tawa. Sinabi ko nga na nahihiya akong makipagkilala kay Leia. Kako para akong natutorpe. Dahil ang totoo kako ay matagal ko nang gustong makipagkilala kay Leia. That time eh tawa pa ng tawa na para bang sinusundot ang kuwan ng ginang na itago na lang natin sa pangalang Tita Beth na ngayon ay aking nag-iisang biyanan. At ang pagkakakilala namin ni Leia ay mismong paraan ng mami niya noong doon niya ako papuntahin sa bahay nilang ilang hakbang lang ang layo mula sa aking bahay instead na sa clinic para i-check ang aking ipin. Nagpa-retainer kasi ako para sa ilang sungki na ipin. At doon nga ay pinagharap kami ni Tita Beth at sinabing Leia si Arnel, Arnel si Leia. Nagkahiyaan naman kami ni Leia dahilan upang hindi na kami makapag-shake hands. <laughs> At doon na nga nagsimula ang lahat. Hi, hello, hello, hi. Hanggang sa noong magkaroon ako ng pagkakataon para makausap si Leia, ay nag-ask ako kung pwede ba akong umakyat ng ligaw. <laughs> Hiyang-hiya talaga ako noon, pero kailangan kong tanggalin ang hiya lalo na noong pumayag si Leia at pumayag din na sumama sa akin para kumain kami sa labas.
Kung hindi ako nagkakamali, ay three months din akong nanligaw kay Leia. And siguro two months after maging kami, nang maumpisa ng pagpunta-punta niya sa bahay na ilang hakbang lang ang layo mula sa bahay nila. Hindi na ako nag-usisa sa kung pure pa ba siya o hindi na dahil before, madalas kong makita ang V F niya sa bahay nila at talagang inaabot pa ng hapon kaya expected kong hindi ako ang unang tulisan na makakarating sa sagradong kuweba. Isang taon naging kami ni Leia, then nagplano na kaming magpakasal. May sarili naman akong bahay at bukod doon, eh hindi na kami mga bata. Kung wastong edad lang ang pag-uusapan eh sobra pa. Isang mabilisang kasal, umaatikabong honeymoon sa hindi naman kalayo ang lugar, kako pareho kaming may hanap buhay. At dahil kasal na kami at may sarili naman kaming bahay, anytime ay easy sa amin ang magpalabas. Pero nagdalawang taon kami bilang mag-asawa, ay hindi magbunga ang aming pagsisikap na makabuo ng panganay. Mula nang maging mag-asawa kami ni Leia, ay sa bahay na niya inilipat ang ginagamit niyang computer set at gabi ang kanyang trabaho. Hindi ko alam kung may epekto ba iyon sa buhay mag-asawa namin. Pagdating kasi sa tsuktsakan, eh, noong umpisa lamang siya may gana. At habang tumatagal ang aming buhay mag-asawa, ay lagi na siyang wala sa mood. Noong magkatuluyan kami ni Leia, si Tita Beth ang aking madalas kakwentuhan. As in, naging close kami sa isa't isa at ako na rin ang madalas mag-ayos ng problema sa clinic niya pag araw ng linggo. At ang lahat ng iyon ay nauwi sa kakaiba nang magawi ang usapan namin sa alam nyo na yon. Lalo't hindi sa pangano, eh talagang may asim pa ang biyanan ko. At masasabing si Missus ay may pinagmanahan talaga. At mismong siya ay aminadong kung minsan ay naghahanap ng gigitara <laughs> na nauwi sa paglabas ng kanyang talento sa pag-awit ng aringkingking. <laughs> Mali ko iyon kahit pa sabihin meron akong misis na wala sa mood at kahit pa sabihin hindi kami magkaanak, eh ilang taon pa lang ba kaming nagsasama bilang mag-asawa. Kumbaga eh hindi pa tapos ang laban. At hindi pa rin naman kami kaidaran kahit kung isipin, yun nga lang, sa loob ng tatlong taon namin ng pagsasama bilang legal ng mag-asawa dapat kita na ang resulta. Mabait naman ang biyenan ko, ang lihim ay lihim, ang sikreto ay sikreto. Yun nga lang, dahil maliit ang mundo na aming ginagalawan kung minsan, talagang hindi maiiwasan. At iyon ang tumatakot sa akin na baka ang pagkakataong hindi maiwasan ang sumira ng lahat. Pakiramdam ko kasi laging umaayon sa amin ang pagkakataon.
Kung sa bagay meron tayong kasabihan, pag ayaw may dahilan, pag gusto may paraan. <laughs>